Magugulat po kayo, maraming nagko-comment sa akin, maraming sumusulat sa akin. Sabi nila, "Doc, turuan mo ako paano magnegosyo. Doc, turuan mo ako paano kumita ang pera." Una-una, hindi ko lang pinapansin yung mga ganong comments, pero nakita ko, ang daming nagtatanong. Ang daming nagtatanong sa akin. At sa araw na to, magbibigay ako sa iyo ng tips paano kumita ng pera, paano magnegosyo, paano maging stable ang buhay. Unang-una, I'm sure nabasa nyo na yung mga tips ng mga ibang kababayan natin kung paano papalaguin yung pera, yung mga pera tips, di ba? I'm sure nabasa nyo na yan, eh, paano iipunin. Yung tips ko, kakaiba sa kanila. Tama naman po yon, yung dapat magtipid, maglalaan ka na ilang porsyento sa panggastos mo, tapos ilang porsyento pang-ipon mo, tapos iro-roll mo yung money. Tama po yun na yung mga tips nila. Pero itong tips ko sa inyo, medyo kakaiba, medyo mas malalim. Tingnan natin kung kaya nyo maintindihan, kaya nyo ma-appreciate, at sana ma-apply nyo sa buhay nyo. Nakatarget to sa mga kabataan lalo. Unang-una, para sa akin, may dalawang bagay. Pag mag-iipon kayo, hindi lang pera. O, alam ko yung iba ang bilang lang, o magkano yung pera ko sa bangko, magkano naipon ko. Ganun lang. Okay, okay po yun. Kailangan nyo yun. Kailangan nyo yung pera mismo na nahahawakan nyo, isang bagay yun na napakahalaga. Pero may pangalawang bagay na para sa akin kasing halaga o mas mahalaga. Ito yung parang spiritual na yaman eh. Masasabi ko lang parang tiwala o respeto or yung reputation ninyo. Yung tiwala ng tao sa inyo. Pera din yun eh. Pera din yun eh. Palagay natin, may tao sobra yaman. Pero yung kabilang banda, ay wala naman tiwala yung tao sa kanya. Alam na hindi maganda reputation niya. Kaya hindi rin siya stable. Oras na mawala yung pera niya, wala na makikipag-negosyo sa kanya, di ba? Kasi nawala yung tiwala ng tao. Yung iba naman, konti lang yung pera, pero kung maganda reputasyon mo, may tiwala yung tao sa inyo, paano magkakaroon ng tiwala? Unang-una, dapat tapat ka sa kanya, honest ka, hindi mo lolokohin yung mga ibang tao, sincero ka magtrabaho, loyal ka dun sa pinagtatrabahuhan mo, hindi mo sasabihan kung ano talagang kailangan. At dapat medyo nagpapalugi. Kung paano nagpapalugi? Kung hanggang dito lang ang trabaho na binibigay sa'yo, ako kasi lagi ako extended eh. Kahit noon, kuyari, sasabihin, oh, bantayan mo tong pasyente ganitong oras, binabantayan ko, dagdag eh. O ito, gawan mo lang to sa pasyente ganito karami. Ang binibigay ko lagi mas marami. Una-una, wala naman mawawala kung sobra ang trabaho ibigay mo. Diba? Kahit ito lang yung sweldo mo, kung gusto mo sobrahan, gusto mo sipagan, tataas yung value mo, eh, yung tiwala. Ha? So, Alam ko, ibang kabataan, mahilig kayo sa video games, di ba? Sa video games, minsan may mga game na meron kang money, tapos meron ka rin ibang product eh. Meron kang mga gold or ore na pwede mo i-convert sa pera. Ganun din yon. So may pera at may tiwala ng tao. Kung mataas ang tiwala ng tao sa inyo, mako-convert mo yan sa pera. Napakadali. Pwede kang humingi ng trabaho, humingi ng favor, napakabilis. Para sa akin, yung pera, hindi ako gano'n nag-concentrate eh. Although, ibang mga kaibigan ko, puro focus money. Ako yung money hanggang dito lang. Yung konti lang. Sapat lang sa akin, sapat lang sa pamilya ko. Pero yung tiwala, yun ang pinapaakyat ko hanggang langit. Yun ang habol ko eh. Kasi iba yung spiritual na yaman eh. Anyway, that's one. Sana maintindihan nyo. Ngayon, practical na tayo. Paano kayo kikita ng pera? Anong negosyo gagawin ninyo? Diba? Iniisip nyo, anong negosyo? Online ba? Mag-a-apply ba ako? May apat na bagay kailangan ninyong iniisip habang nakahiga kayo, nagre-relax. Diba? May apat na bagay. Ito rin ginagamit ko. Wala to sa libro eh. Number one, ano ang talento mo? Anong binigay ni God na talent sa'yo? Magaling ka ba magsalita? Okay na yon. Meron bang matalino? Diba? Magaling ka ba sa math? Magaling ka ba sa English? Mabait ka ba? Meron mga innate talent eh. May talent eh. Ako kasi madali ko makita eh. Kausap ko lang isang tao, alam ko na yung talent niya. Minsan hindi pa niya nakikita eh. So ano yung talento mo? So that's one. Na napakadali sa'yo. Iba napakadali kumausap. Yung iba naman, sobra sipag. Tahimik pero sobra sipag. Gustong-gusto magtrabaho. Okay din yon. Talent din yon. So number one, ano talent mo? Sulat mo. Number two, ano meron ang pamilya mo or background mo? Kung pamilya mo, let's say, may pangalan kayo, sanay na kayo sa gobyerno, pwedeng doon na linya mo. Kung pamilya mo may isang negosyo ng pinalaki na napakatagal ng mga magulang, ninuno mo, pwede mo na ituloy yon kasi advantage mo na yan eh. Advantage mo na eh. Kung mayaman ang magulang mo, advantage na yon. Paano kung yung pamilya mo mahirap? Walang naibigay? Parang zero, baka iniwan ka pa. Actually, kahit mahirap, pwede mo rin gawing advantage. Kasi kung mahirap ka, hindi naman mataas ang i-expect sa'yo ng tao eh.
Let's say may nag-a-apply na dalawang tao. Isang mayaman na maganda ang credentials. Pero itong isa, mahirap lang, pero nakatapos ng high school. Nagbebenta ng saging sa gabi, pero nag-aaral. Mas kukunin natin yung mahirap kahit hindi ganun kataas yung grade niya. Kasi nakita mo masipag siya eh. So hindi rin ganun kataas ang expectation sa inyo. Malampasan mo lang to, mabilis na rin umangat eh. Diba? Mas gusto natin yung taong galing sa mahirap, nakaabot ng kahit ganitong level. Ibig sabihin, ang laki na ng ang nilakbay niya. So, mas kukunin natin siya. Ha? So, hindi siya laging disadvantage. Like ako, wala naman akong sikat na pangalan, di ba? Wala naman doktor sa pamilya, di ba? Wala naman nothing eh, no political background, no anything background, pero iaandar natin ng sariling daan eh. So, number 2 yun, ha, nilista ko. Number 3, ito yung pinakamahalaga sa lahat. Ito talaga kailangan pagdarasal ninyo. Ano ang mission mo sa Diyos? It's not a joke, it's not a spiritual na bola-bol. Talaga meron yan eh. Sabi nga sa Bible, the kingdom of heaven is within you eh. Kahit hindi lang sa Bible yan eh, kahit ibang mga paniniwala, meron kang gustong gawin talaga eh. Meron ka, yung iba gusto maging atleta, yung iba gusto sumikat, yung iba gusto yumaman, gusto makadiscover. Ako gusto ko lang tumulong eh, alam ko na eh. Alam ko, mas happy ako tumulong kaysa kumita ng pera. So, yun lang yung akin ha. Hindi ko alam kung ano yung sa inyo. So, kung ano yung mission mo, ano yung pinakamahalaga sa'yo, yun ang talagang parang direction mo yun eh. Mas mangunguna pa to kaysa doon sa talento mo, pamilya mo. Kung ano feeling mo mission mo, yun talaga ang hahanapin mo. Okay? Minsan hindi madali, kailangan mo subukan. Pero kung saan ka very happy, kumbaga sa basketball player eh, ang tawag natin dyan parang in the zone eh. Lagi kang in the zone. Kahit anong shoot mo, pasok eh. Kahit anong gawin mo, pasok eh. Kahit anong post mo sa Facebook, viral eh. Diba? So, kailangan yun. Ano yung mission mo galing sa puso mo? Pag nahanap mo yan, magic yan. Magkiklik yan sa lahat ng tao. Mag-open up yan. Ewan ko lang kung maintindihan nyo ha. Medyo malalim yun. Number 4, ano yung tawag ng panahon? What is the call of the times? Ano kailangan ng panahon ngayon? Kailangan ba natin, like ngayon, masyado ma-traffic. Kaya medyo mag-iisip ka kung sobra ng traffic. Ako nakita ko na 8 years ago eh, sobra na traffic eh. Hindi ka na maka-meeting eh. Paiksi na paiksi yung oras eh. Kaya noon pa naisip ko, online. Online ang panlaban. Kasi online walang traffic eh. Kahit papaano yung internet mabubuksan mo eh. Pero yung traffic mas mahirap. So titingnan nyo, kailangan ba ngayon ng Pagkakaisa, meron bang produkto kailangan ngayon? Ano ba ngayon? If-feel mo yan kung ano yung kailangan ng panahon. Palagay natin, gusto mo mag-imbento, gusto mo maging inventor. Pero sa Pilipinas, nakita, isipin nyo, ilan na ba naka-imbento ng malaking bagay na nagamit worldwide? So kung wala pa gaano tayo niyan sa Pilipinas, kailangan mo mag-abroad, mag-aral. Mas may chance ka doon makaangat. So hahanapin mo. At dapat kung ano yung kailangan ng panahon. Ako, kailangan ng panahon ngayon, tingin ko, libreng gamutan, libreng tulong, talagang tunay na pagmamahal. Yan ang kailangan ngayon eh. Kasi magulo ngayon eh. Magulo ang panahon, may threat ng gera, may paghihirap, ang daming tao, ang daming sakit. So, yan yung hinahanap ngayon eh. Naghahanap tayo ng direction eh. Yan yung hinahanap ng tao. Yun lang ang idea ko ah. So, tandaan niyo itong apat, nilista ko dyan. At magmuni-muni kayo. Ano talento mo, pamilya mo, ano meron, at yung number 3, yung mission mo, napakahalaga yan. Tsaka, kung yung mission mo, eh bagay ba sa kailangan ng panahon natin ngayon. Okay? Pag naisip mo na to, gagawa ka na ng tatlong plano o kahit dalawang plano na negosyo or trabaho. Yung iba, pwede magtrabaho ka muna, mag-apply ka sa isang job para for experience. Yung iba, pwede ka magnegosyo ng, number 2, pwede ka magnegosyo ng maliit. Yung simple lang. Pwedeng, palagay natin, gusto magbenta sa school, na pagkain, ng mga panregalo. Pwede ganyan, simple lang, simpleng gasto, simpleng income. Tapos pangatlo, mag-isip ka rin ng negosyong medyo malaki. Medyo malaki na dapat ang tawag nila dito sa mga business schools, yung USP, Unique Selling Proposition. Ano yung unique na para sa'yo, nakakaiba na ikaw lang. Ikaw lang ba kaya makadesign nito? Ikaw lang ba kaya makadrawing nito? At doon ka maglalalim. So pag-iisipan mo yan, trabaho, negosyong simple, at dapat meron din isang medyo malaking goal. Kasi kung iisipin mo laging maliit, yan ang problema rin sa ibang kababayan natin minsan. Medyo maliit tayo mag-isip. Siyempre, lahat naman talaga nag-uumpisa sa wala. Pag ang isip mo, ang sweldo sa'yo pang 3,000 a month lang or 5,000 a month, eh talagang 5,000 lang ibibigay sa'yo. Pero kung ang isip mo, pang 50,000 a month ka o 100,000 a month, eh posibleng maabot mo yun eh.
Gagawa ka ng page, kung isip mo pang 5,000 followers ka lang, eh hanggang 5,000 na aabutin mo. Kung isipin mo million, di million din ang ita-target mo, mag-iiba yung plano mo. <clears throat> Tapos, sa short term, so meron ka ng plano, meron ka ng negosyo, ano naman gagawin mo sa araw-araw? Siyempre, may araw na tamad ka, may araw na ayaw mo na magtrabaho or inis ka. Basta tandaan mo lang yung goal mo. Every day, ang ginagawa ko lang, sikap lang. Kung ano yung plano mo, trabaho lang, kahit tinatamad. Kahit tinatamad kung ano yung goal mo, tuloy mo lang. Mag-work ka dito, gawin mo pa rin yung negosyo mo. At pangalawa, ito secret ko, pakonti-konti lang ang trabaho. Hindi mo kailangan kumita ng malaking pera agad, bumenta ng malaki. Hindi mo kailangan ng ganon. Wala pong magic. Okay lang, kahit di bumenta, basta mag-improve ka. Araw-araw trabaho lang. Araw-araw mag-apply. Ako, lagi ako nag-a-apply, hindi nyo lang alam. Lagi ako tinatanggihan. Ilang beses na ako tanggihan? Dosena na. Dosena na. Ang dami na nakatanggi. So, every day, ang ini-imagine ko, kung ang goal ko ay parang isang punong malaki, yan, isang puno, malaki siya. Ang hirap ng goal ko, gagamutin natin buong bayan, papalakasin natin ang Pilipinas, iaangat natin siya. Yan yung malaking goal, puno yan. Diba? Hirap wala pa nakakagawa niyan, ang hirap niyan eh. So, kung yan ang puno, every day, kukuha ko ng itak, papaluin ko siya isang beses, tok. So, itong puno, ang laki, di ba? Isang palo lang, paano tutumba yung puno? Pero kung everyday mo gagawin yan, everyday, ito yung puno, paluin mo 1. Next day, masipag ka, paluin mo 2. Third day, paluin mo ng paluin. Everyday, paluin mo ng paluin. Magsipag ka lang. One day, kakapalo, kakapalo mo, after many years, babagsak yung puno na yan. Makukuha mo na yung goal mo. Yan ang secret ng mga Japanese. Yan ang tinuturo ng mga libro. Yan yung sinasabi nilang work 10,000 hours. Ganun yun eh. Lahat ng mga self-help books, yan ang tinuturo. So yung malaking puno, everyday papaluin mo. Everyday nagpo-post ako sa Facebook. Everyday gumagawa ako ng article. Everyday gagawa tayo ng video. Everyday gagawa tayo ng tulong. Diba? Everyday liligtas tayo ng buhay. Unti-unti, unti-unti. One day, may pupuntahan yan. Okay? So, basically, ito ang tips ko. Sana makatulong sa inyo. At sasabihin nyo, hindi kasi siya simple na alam nyo agad eh. Pero everyday, basta makaangat ka ng pakonti-konti, pupwede na yun.
At sa akin nga, para sa akin, ang ginagawa ko lagi ay ibabalik ko doon sa una na sinabi ko, bukod sa pera na physically na makikita nyo, kumikita kayo, dapat yung spiritual na yaman, yung tiwala ng tao, di ba? Malaki ang bangko ko dun eh. Ano ba turo sa Bible? Sa Bible, huwag kang kumuha. Kahit di ka yumaman eh, tumulong ka lang ng tumulong. Sabi sa Bible, pag lugi ka ngayon, you're the last, you will be first. Di ba? Swerte yung mga mahihirap. Sabi ng Bible, yayaman sila sa ibang araw. Sabi sa Bible, tumulong ka lang, babalik sa'yo 100 times eh. So, ibang rules yun eh. Pero ako sinusunod ko yun eh. At marami nagsasabi, ano ito susundin yan? Di naman magkakatotoo yan. Kailangan mo cash eh. Cash. Ako hindi ko pinoint yung cash eh. Hinabol ko yung spiritual. Kaya ngayon, kita mo, 5 million followers tayo. Nagulat ba ako? Actually, matagal ko na iniisip eh. Ine-expect ko talaga na ito, pag gagawin mo ng maayos, marami kang matutulungan, marami kang marireach na puso, maaabot mo sila, makakakonect ka sa lahat ng tao. So, ganun lang. So, sana nakatulong tong video na to para sa inyo, sa mga, alam ko, ang inisip ko ngayon eh, yung mga napupuntahan kong mga pasyente namin nakatira sa Tondo, nasa isang tenement, mahirap, madumi, maraming mga basura, tapos naka-cellphone lang siya. Okay lang yun. Kahit nandun ka kahit walang kapera-pera, may talent ka pa rin. Ha? Kahit mahirap, pwede mo gawing advantage yan. Kasi mahirap ka, makakaangat agad. Ano mission mo? May mission ka, hindi mo masasabi. Gawa ka ng maliit na project, di ba? Yung iba, nagtutulak ng kariton, di ba? Naging CNN Hero of the Year, nagturo lang sa mga bata, di ba? Hindi mo masabi. Tapos ano yung kailangan natin? Sa akin, tingin ko kailangan natin magtulungan, magkaisa, at doon tayo pupunta. Ang last tip na lang, ito pala last tip, nakalimutan ko. Huwag kayo masyadong, kung pwede lang, na iwas tayo sa mga easy money. Yung easy money, I'm sure marami kayo nababasa. Sali kayo dito, kumita ng libo-libo isang araw, easy lang. Mag-invest ka dito at makakuha ka ng 30% na sa investment mo, maganda to, magaling to, approved to. Wala talagang easy money eh. Walang ganoon. Walang huhulog ng pera ng ganoon eh. Kadalasan, pwede nyo itry, pero para sa akin, wag na lang. Delikado. Very risky. Diba? Very risky. Malamang may catch yun eh. Tawag nila may catch eh. May illegal, may mali, may konting panlilinlang. May ganun laging halo eh. Kasi yung tunay talagang Pinaghihirapan mo. Kaya yung mga easy money, wag muna tayo doon. Dito tayo sa puno na pinapalo natin everyday, magsikap lang tayo sa negosyo mo, magbenta ka pa isa-isa, hanggang lumaki ng lumaki ng lumaki. Meron ako isang kaibigan noon, actually, colleague ko eh. Sabi niya, meron dito magandang negosyo. Oh, Willie, sali ka. Magbigay ka lang 50,000, tapos bibigyan ka 10,000 at the end of the month. Laki na daw kinita niya. Eh, isang rinig ko pa lang, alam ko naman na hindi maganda eh. So, next month, nakita ko ulit siya. Oy, nako, 200,000 na nilagay ko, 30,000 na binigay sa akin. Tapos, pinagtatawanan na niya ako, ba't ayaw mo sumali? Ito na. After 4 months, alam niyo naman nangyari. Naglagay siya 1 million. 1 million na eh, kasi bibigyan siya 200,000. Eh, nagtago na yung tao. Wala na. So, in the end, nalugi siya na almost 1 million. Naghirap, nagkasakit. At ganun. Merong mga ganong pangyayari. Okay? So, sana nakatulong tong video sa inyo. Salamat po sa panonood. Salamat sa pag-share. So, magmuni-muni tayo. Ano yung mga goals sa inyo? Talento, pamilya, at syempre, ano yung misyon ng Diyos sa iyo? Yun ang mangingibabaw para sa inyo. God bless po. Salamat po. Napahaba na ata video ko. Salamat sa lahat ng nanood. God bless po.